Na Neptune Restaurant. So, share ko sa inyo yung lunch namin. Masarap siya. Okay? See you later, guys. So guys, nandito na yung lunch ko, fish sandwich. Tsaka meron akong chef salad. Tsaka sa hubby ko ay ham sandwich. So ito lang yung lunch namin ngayon, guys. Okay? Okay na to. At least may laman yung tiyan. <laughs> So, enjoy muna kami guys ha. Samahan nyo kami sa aming lunch. At mukhang nagugutom na rin ako. Okay? So guys, katatapos lang namin mag-lunch. Ngayon, time na naman para pumunta ng swimming pool. Kaso mamaya-maya baka hindi rin ako makapag-focus kasi may tugtog na naman doon. Okay? Say hi, Habi.
Hello.
<laughs> Pupunta kami sa pinaka-main pool. Okay?
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch
Yung aking hubby, ready na rin umuwi. Say hi to sandals. Bye-bye to sandals.
Bye.
<laughs> You miss this place?
Not this one.
<laughs> Not this one. Oh, that is a nice, that's a big chair.
Yeah, I can lay down and sleep on that.
<laughs> You're comfy, huh?
Not really, but it's better than standing.
Not really.
But it's soft.
Tulak hindi yata umandar. <laughs> Comfy daw siya pero nagreklamo. Sa sobrang laki ng <laughs> upuan, hindi sumayad yung paa. <laughs> Ayan, nakatulog na yung nag-aantay. So guys, nandito na yung car namin. Ayan. Kahit pa paano dumating na rin. Late sila ng half hour. Pero okay lang. At least mahaba pa yung oras namin sa airport. So, anong ginagawa ng asawa ko doon sa labas, nakikipag-usap pa. Mamimiss ko tong lugar na to guys. Kumuha na kami ng private car kasi nung una, nagbus lang kami. Natakot yung asawa ko dahil sa mabilis yung driver magpatakbo. Tapos, ang daanan din kasi rito medyo...
Thank you. Thank you, Romeo.
Thank you, Romeo. Thank you, Banis.
Denise, bye-bye.
Bye-bye. So guys, nandito kami ngayon sa lounge. Ayan. Order muna kami ng pagkain.
Thank you very much.
Thank you.
Can we take our mask off? Marable.
Okay, thank you. So kakain muna kami guys habang magantay kami ng flight namin. Okay. So nandito na kami ngayon guys sa airplane. Ready na kami. Ready na kami umuwi. Mamimiss namin kayo. <laughs> Sabi ko ready na oh. Tuwang-tuwa na siya oh. Uwi na kami, back to normal life na naman. See you later guys. Galing na kami airport. So okay naman yung aming biyahe. Ayan. So guys, dahil nga sa galing kami sa biyahe at wala na kaming stock sa aming refrigerator, so kailangan muna namin pumunta ng grocery para mamili kami ng pang-stock namin.
Yung refrigerator namin wala nang laman. Kasi bago kami bumiyahe, ayan, inubos na muna namin yung laman para walang matitirang mabubulok sa refrigerator namin. So ngayon, dahil bumalik na kami, kailangan na naman namin mag-stock kasi matagal na naman kaming lalabas. Dito lang kami lagi sa loob ng bahay dahil takot kaming lumabas. So bumibili na kami ng mga stock namin minsan good for 1 month. Ganun. Para kahit papano, hindi na kami maglalabas-labas dahil alam mo na, hindi safe ngayon. Kaya nga napilitan lang kami sa aming biyahe. Pero sa awa ng Diyos, okay naman. Healthy pa rin. <laughs> Thank God talaga na healthy pa rin. So tara guys, samahan niyo kami sa aming pag-grocery ngayon. Tara! So ayan na guys. Yan na yung pinamimili namin.
I get one of these just in case.
Okay. So medyo namimili pa. So tagasunod lang ako niya guys. Siya lang yung namimili. Sige. So tapos na kami guys sa yung pang-grocery. Yun ang tinatawag na quick shopper. So punta na kami sa cashier. So ayan guys. Ang bilis lang namin, no. Ganyan kami mag-shopping. Focus shopping. Focus shopping nga. Yan. Yan yung mga pinamili namin. So, ililigpit ko muna to guys. Para mamaya magluluto na ulit ako. So, naghanda na ako ng aking pananghalian. Dahil mag alas 12 na, hindi pa ako nagluluto. Yan. Mag-ano lang ako guys, na-miss ko kasi ito eh. Magpaksiw ako ng tilapia. Lalagyan ko ng talong. Ako lang naman mag-isa kakain, so matagal kong maubos to. Ito guys, yung laki ng tilapia ko. Oh.
Ayan. <laughs> Kita nyo? Ang papakita ko sa inyo. Oh, yan. Ang laki ng tilapia ko. At papaksiw ko siya. Namimiss ko na kasi yung pinaksiw na tilapia. Matagal na akong hindi nakakakain. Kaya, ayan. Bumili ako ng recados kanina sa grocery para lang masolve na yung aking ang tawag doon? Pagiging takam dito sa pinaksiw na isda. Tama ba? Takam? Yan. So, yan lang guys ang ma-share ko sa inyo itong araw na to. Thank you sa panonood ng mga video ko. At sana huwag kayong magsawa ulit guys sa panonood ng mga video ko. At yung mga hindi pa nakasubscribe, please don't forget to like and subscribe my channel. Okay? Thanks for watching guys. Mabuhay!